Bakit yan lang ang pagkain nyo? Walang ulam.
Hindi, hindi siya pinautang ng tita niya eh.
Bakit di pa siya pinautang? Siguro nung nakaraan may utang pa kayo. O ngayon, di ka pin- nila pinautang, huwag ka magagalit. Siguro kailangan rin nila ng pera. Kapag hindi kayo pinautang, huwag kayo magagalit. Kasi baka kailangan rin nila yung pera. Give and take lang yun! Siguro makakatulong na to. Wala ito. Pwede na to pambenta, pwede na to mag-ulam. Masarap to. Galing pa to sa probinsya namin. Ito yung pinaka mas sikat na ano, ulam namin. Masarap to. Yan natin sa kanya to. Ha!
Salamat po.
Sige lang, wala nga naman. May bibigay ako sa'yo, ikaw naman. Para ano, para magkapera ka, para may baon ka. Hindi mo tayo offer sa kaklase mo. Magic Air Stick. Magic Air Stick. Magic Lipstick. Yan, pwede niya ibenta yan, yung dalawa. Pwede niya ibenta para panimula. Para hindi ka na mangutang. Yan lipstick, pwede mo yan gamitin. Pwedeng pambenta yan, pwede mo i-testing yan. Testing mo sa anak mo, mapulan. Testing mo ha.